Kumusta kayong lahat? Meron akong mensahe para sa inyong lahat. Galing ito kay Ama Dios, Ama ni Jesus Christ. Ito yung mensahe. Itong tatlo na sasabihin ko sa inyo ay kasalanan sa Diyos. Una, ang pagmamahal sa pera. Pangalawa, ang paghabol sa kayamanan at kapangyarihan. At ang huli, paghanap ng relasyon, pagmamahal, at importansya galing sa tao. Ulitin ko po, itong tatlo ay kasalanan sa Diyos po. Ito ang gusto ng mga tao dito sa mundo ngayon. Saan ang pagnanais mong mahalin ang Diyos ng buong puso? Saan ang pagnanais gawin yung utos ng Diyos sa buhay mo? At saan ang pagnanais mo para maging mabuti at tapat maglingkod kay Jesus Christ? Kung mamatay ka ngayon, kilala ka ba ni Jesus Christ? Sana matanggap mo yung kapayapaan ni Jesus Christ sa puso mo, sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.